Bilang tugon sa mga natatanggap na reklamo hinggil sa kaguluhan, presensya ng mga kahina-hinalang individual at pagdami ng kabataang pumapasok sa mga bars, isinusulong ngayon ng lokal na pamahalaan ang mas mahigpit na regulasyon sa nightlife establishment sa lungsod. Kabilang dito ang sabayang pagsasara ng lahat ng bar sa ganap na alas tres ng umaga, pagbabawal sa mga menor de edad at mas matinding seguridad sa mga entry points. Ayon kay P O S D Head Pilarito Malilin, immediate implementation ang magiging direksyon ng lungsod, partikular ang pagbabawal sa mga labing walong taong gulang pababa at pag-a-adjust ng closing time upang maiwasan ang mga insidente sa kalye matapos ang hating gabi. Kasabay nito, paigtingin ang ten P M hanggang madaling araw na curfew para sa kabataan na ipatutupad ng mas mahigpit. Binanggit din sa pagdinig na karamihan sa mga bar customers ay kabataan, dahilan para bigyang diin ni Councilor Cynthia Wee ang obligasyon ng lungsod na tiyaking hindi sila nasasangkot sa anumang gulo o panganib.
Ah, thank you. Ah. Ah, naka, nandito tayo ngayon dahil nagpatawag tayo ng committee hearing regarding ah, sa closing time ng mga bars natin dahil lately talagang ah, tayo maraming nagme-message sa atin, yung gaya ng away sa labas, yung mga lasing na nakamotor. Kaya actually may ordinance tayo way back two thousand three pa. So i-revise lang natin to para sa safety and syempre para sa kakaganda ng ating mga ah, business establishment, especially sa mga bar owners po.
Kabilang sa mga panuntunang isusulong ang mandatory frisking o pagkaka- uh, pagkakapkap ng security guard sa lahat ng papasok na customer upang maiwasan ang pagdadala ng armas, droga o anumang kontrabando. Sa panig naman ni uh, S P Telesforo Malilin, iginiit niya ang layunin ng lungsod na mapanatili ang kaayusan, lalo na't maraming naiulat na suspicious individuals na nagpapalipas ng gabi sa paligid ng bars. Nilinaw niyang uh, hindi iniipit ng lokal na pamahalaan ng mga bar owners, sa halip layunin nitong tiyakin na ang nightlife establishments ay hindi magiging pinagmumulan ng krimen o istorbo. Habang uh, nirerepaso pa ang ordinansa, ihihirit din ng City Council kay Mayor Cesar J C D na maglabas ng executive order upang agad maipatupad ang mga napagkasunduang hakbang para sa kapakanan ng kabataan at seguridad ng buong lungsod.
I F M News.